Mga pamangkin, subukan natin kung totoo ba yung mga nakikita natin sa TikTok na video. Ito, isa sa mga old video na to, pero subukan natin kung totoo bang nangyayari to. Gaya nito. Yung mask, nilagyan ng kandila sa ilalim and then nag-float siya sa air. O, tingnan natin kung totoo ito. Ayun, hindi pa namatay. Kailangan natin ng maliit na kandila, ayan. Kailangan natin ng mask, of course. And kailangan natin ng tape. Subukan natin, siyempre, kailangan natin ng posporo. I-tape natin yung dalawang dulo na ito sa kandila. I-tape natin sa pinakagitna yung kandila. Ayan. And then, i-tape natin yung dalawang dulo ng mask. Ayan. Subukan natin kung lulutang ba talaga siya sa ere. Ayan. Tupi natin ng konti para medyo parang parachute ang dating. Then, sisindihan natin yung kandila. Ayan, subukan natin guys, ha. Tingnan nyo. Ayan. Well, so far wala nangyayari. Nangyayari, nabutas lang yung mask. So, definitely, hindi totoo yan. Maaring nilagyan lang ng tali, kaya lumutang. Kaya, fail, hindi totoo. Tapon natin. Walang kwenta, hindi totoo. Yung sunod na video, tingnan nyo kung totoo. Subukan naman natin itong isang video na ito kung totoo. Yun daw, maglagay ka ng tubig sa baso na clear. Tapos, ito, tingnan nyo. Pag naglagay ka ng tubig sa baso and then nilagay mo yung battery sa magkabilang side, makapag-create daw ng mini tornado sa loob or yung tinatawag nilang vortex or something like that. So, subukan natin kung totoo, guys. So, ang kailangan natin is one glass of water and battery. Subukan natin guys, i-focus natin. Kaya mga pamangkin, subukan natin, ilagay natin ang battery on opposite way. Not opposite way, same direction. Tingnan natin guys. So far, walang nangyayari. Subukan natin ang salubungan o yung opposite direction. Wala pa rin nangyayari. Ulitin natin guys. Hindi ko alam kung maliit yung battery natin, pero bago naman ito, kabibili lang. Talagang hindi siya totoo. Pero may nabasa ako na lagyan daw ng salt, baka sakali. Tingnan natin, lagyan natin yung salt. Lagyan natin ng salt. Ayan. Ayan, natunaw na yung salt mga pamangkin. Subukan natin ulit. Opposite direction, subukan natin. Walang nangyayari. Subukan natin ang same direction. Wala pa rin nangyari. Maybe, maliit yung battery natin gamit. Tingnan natin itong dalawang harap.
Wala pa rin, guys. So, I don't know kung totoo yun o hindi. Pero at least, try natin. Siguro kung i-try nyo sa bahay, subukan yung mas malaking battery, baka sakali. Wala. It's not happening at all. Yan. Wala nangyari. Failed. Mukhang failed na naman natin try o baka hindi totoo yung ating mga napapanood sa TikTok. And wala rin nangyari. Subukan natin for the next video siguro. Mag-try tayo ng ibang mas posible.